Anim na ugali ng babae na hindi manloloko. Makinig ka para malaman mo. Number 1, may takot siya sa Diyos. Number 2, marunong rumespeto sa kanyang kapwa-tao, kaya rin siya nirerespeto. Number 3, hindi maarte sa lahat ng bagay. And number 4, hindi mahilig mag-makeup. Lagi niyang dinidepende sa okasyon at pinupuntahan. Number 5, tahimik lang at medyo mahiyain. Tahimik na hindi maharot. Number 6, simple lang siya manamit at hindi mukhang nangaakit. May kakilala ka bang ganitong babae? Tamang babae at hindi manloloko? Girlfriend mo ba o kaibigan mo? I-share mo ito at itag mo siya kung proud ka sa kanya. Tandaan mo yan. God bless. 10 signs na ang lalaki ay may mabuting puso. Makinig ka para malaman mo. Number 1, may takot siya sa Diyos. Number 2, mapagmahal sa pamilya. Number 3, may respeto sa mga babae. Number 4, suplado ang datingan niya. Number 5, seryoso palagi ang mukha. Number 6, open-minded at malawak ang kanyang pangunawa. Number 7, seloso pero hindi manloloko. Number 8, marunong magbigay. At higit sa lahat, number 9, may malambot na puso na handang tumulong sa kung ano ang kanyang makaya. Number 10, i-follow mo ako at share mo itong video. Sigurado ako sa susunod na araw, makikilala mo na yung lalaking may mabuting puso at baka maging kayo pa nito. Tandaan mo yan. God bless. 5 bagay na ginagawa ng babae pero hindi napapansin ng lalaki. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag niyakap ka ng babae ng sobrang tagal, may problema iyan o nalulungkot siya at kailangan niya para gumaan yung pakiramdam niya.
Number 2, kapag sobrang bilis ng kanyang pagsagot sa mga tanong mo o kapag kausap mo, malamang galit siya sa'yo o nagtatampo. Number 3, kapag hinahawi niya ang kanyang buhok o pinaglalaruan niya ito, nagpapapansin siya sa'yo at gusto niyang pansinin mo siya. Number 4, kapag tinititigan niya ang iyong labi na halos hindi niya ito maiwasang hindi alisin, malamang gusto ka niyang halikan. Number 5, gustong gusto niya lagi ang presensya at vibe mo kapag palagi ka niyang gustong kasama at kausap. Ang limang bagay na nabanggit ko ay iilan lamang iyan sa mga posibilidad na ginagawa ng babae na hindi napapansin ng lalaki. At kung may alam ka pang ibang bagay, maaari mo iyan ikomento sa baba para magkaroon tayo ng mas malawak na kaalaman at ideya sa mga tao o karelasyon nating palagi nating nakakasama. Huwag mo rin kakalimutang mag-follow para sa marami pang tips and advice. Tandaan mo yan. God bless. Palagi kang nag-overthink at sa halip na bigyan ka ng assurance, ito ang pitong masakit na sinasabi niya sa'yo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, nasa sa iyo yan kung maniniwala ka sa akin o hindi. Number 2, palagi ka na lang ganyan. Number 3, lahat na lang ginagawa mong issue. Number 4, isipin mo kung anong gusto mong isipin at wala akong pakialam. Number 5, paulit-ulit ka na lang, nakakasawa kang pakinggan. Number 6, wala kang tiwala sa akin, masyado kang nakakawalang gana. And number 7, kaya ka iniiwan eh, kasi ganyan ka mag-isip. O di ba? Masakit marinig ang pitong nabanggit ko, lalo na sa taong pinakamamahal mo. Ang gusto mo lang naman ay assurance doon sa tao para hindi ka mag-overthink. Pero iyan ang natanggap mo. Alam mo, hindi mo na kailangan mag-overthink dahil batay sa mga salitang binibitawan sa'yo, nagpapakita lang na totoo ang iniisip mo at wala talaga siyang pakialam sa nararamdaman mo. Mawala ka man o manatili sa buhay niya. Tandaan mo yan. God bless.